Walang sino man ang isinisilang na mahirap o walang alam. Bawat isa ay meron taglay na katalinuhan na siya nating ginagamit kung saan tayo dadalhin ng ating mga pangarap, kung sa tagumpay ba o sa kabiguan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinagkaitan ng magandang kapalaran. Namulat sa sobrang kahirapan at nagsimulang magtrabaho sa murang edad para mapunan ang pag-aaral. Gamit lang ang mga pangaral ng magulang at matinding determinasyon, siya'y nakipagsapalaran upang sunduin ang kanyang mga pangarap patungo sa katotohanan at sa duloy higit pa sa pagtupad nito ang naging pabuya sa kanya sapagkat ikinarangal pa siya ng bayang kanyang pinaglaanan ng paglilingkod. Ang kwento ng mga sakripisyo, paghihirap at pamamayagpag ni Epimaco Velasco, ang janitor na nakasukol kay Nardong Putik. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel,